Yan. So yan mga paps, oh, nandito tayo sa bukid mga paps. Kung naalala nyo yung kwan, previous na videos ko mga paps na nagra-grass cutter kami. Dito mga paps, oh. Diba sabi ko nun mga paps, uh, tatamnan ng ano, ng talong. Ito yung mga tanim ngayon mga paps, oh. Sili mga paps, uh, ano, panigang. Nandun pa sa kabila.
Labuyo boss, labuyo.
Ah, siling labuyo pala mga paps. Yung tanim. Tapos sa kabila naman mga paps, doon doon yung talong. O, punta tayo doon mga paps para makita nyo. Yan mga paps, oh. Uh, siling labuyo mga paps. Yan. Malalaki na sila mga paps, oh. Bali three weeks na sila mga paps. Oh, hanggang doon mga paps, oh. Doon. Punta tayo dito sa kabila. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito naman yung mga talong mga paps, oh. Yan. Talong yan mga paps. Hanggang doon. Yan. Doon naman sa kabila, okra. Yan mga paps, oh. Okra yan mga paps. Hanggang doon. Medyo hindi pa nalinisan mga paps kasi busy pa yung ano, yung mga maglilinis dito, yung mga damo. Oh. Ito, talong yan mga paps, oh. Malalaki na yan mga paps. Oh, mga paps, oh, nandun naman si Chong Aris mga paps, oh. Naglilinis mga paps. Oh.
Oh, may bunga na yung mga iba mga paps oh. Yan. Oh, ito pa oh. Yan. Yan. Ganyan lang kasimple yung maglinis mga paps oh. Ayan, si Chong Ares. Ayan.
Kaya kuribot.
Mm.
Kapayag na ko kuribot.
Oh, yan oh. Ganyan lang yung ano, nakapayong oh. Sa ano, kuripot yan sa Ilocos. <laughs> Ah.
Ah, hindi mahirapan sa init.
Mm. Kasi mainit mga paps oh. Yan, dito yung ano mga paps, yung nag-grass cutter sila. Naalala nyo, dito banda. Ah. Ah, yan mga paps oh, malalaki na oh. Yung mga iba oh. May bunga na rin. Mga paps, yan. Siling panigang yan mga paps oh. Ayan. Ganyan lang kasimple mga paps oh. Mm. Magtanim dito sa amin sa Ilocos. Bali, hihingi tayo ng ano, uulamin. Oh, yan mga paps oh. Hingi tayo. Oh, may bunga na yung mga iba mga paps oh. Siling panigang. Yan. Mahal daw yung ngayon nung ang ano nito. Isang kilo ata mga paps. Ah. Ah, andun naman si Chong Aris naglilinis. Ah. Yan. Yung sa kabila. Sabi ko na nga yung ano, siling labuyo. Yung nandyan. Oh, so yan mga paps oh. Dito ko na tatapusin yung mga ano, simpleng videos mga paps na na-upload namin, medyo against the light. So hanggang dito na lang mga paps. Sana ay huwag kayong magsawang manood sa mga simpleng videos namin. Uh, I love you all mga paps. Bye bye.